Akala namin di kana darating eh. pwede ba yun Iusapan bukas sa barangay na loma. O, yon. ay di kami. oh oh, aklim yon. ah, Akin! ah, ginig ni. sakit. pare, You wanted man? Hoy! Ayun! Mama! jan, dali akin akin to, akin to, akin yan! akin yan! akin akin, yan. akin to, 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 <laughs> Isa sa mga kwadro ni Jack? Oo nga. Siya, siya nga. Sa inyo ba ito? Hindi ko pa <laughs> kilala yun eh. Paano? Mauna na ako sa inyong apat. Sige ho. Bye. Hingat. Take care. Anong kami? Ito! Ah! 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 Uh! Ah! Uh! ah! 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 Teka nga muna! Sino ka ba? Ako nga pala si Django. Django? Haha! <laughs> Huwag ka tinog! Ah, <laughs> uh, Jericho? Django? Jericho? Django? <laughs> ako si Durango! Ako si Durango! Ah, uh, eh, galing pa ako kabilang bundok at Ah... Uh, Bakit kaya sila umalis?

Agi! Ah! Naigo na naman po'n ko, oy! Kamu na naman po'n! Ang buhay nga naman, oh. Retired na. Nakakaadali pa. Salamat. Ano ito? Value-added tax. Ano yun? Ah? Value-added tax expanded. luko loko Kamusta ka ba? Ha? Agi! agi. Mo agi usa ko ha? E, e, agi! <laughs> Sir, mission accomplished? Dumating ka pa. Ando doon na yung reward. Nakuha na. Tuod so, na unahan yung karon? Nahuli ka Wala ko'y kinabuhi. Wala to. Kotong na sa loob, kotong pa rito sa labas. Sige na, Manong. Parang awa mo na. Tumulong naman kami, ah. Oo nga. <laughs> ano na itulong ninyo? No. Manong. No. Talaga ba gusto niyo ng balato? Oo. Oh. oh. Sige, pagkatiyatay niya. Manong, Jo! nong. Manong Jack! Nong! Eh. Mga Pogi! Hmm? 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 Hmm. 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 Bakit? Palagay ko kayo ang hinahanap ko eh. Hmm? Hmm? malaki pa ang kikitain ninyo kaysa sa tinanggap ng pera ng taong yon Kaysa sa ibibigay ko sa inyo? Hmm? Hmm? Hmm. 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 Uh, <laughs> hindi ko maintindihan. Ano ang ibig niyo sabihin? Uh, di ba kayo ang malalandat, hmm? hmm? hmm. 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 At magaling naman ang nandata. Ako magaling. Ewan ko sila. Huh. Lalo na ako. Mas magaling ako. Itanong nyo ako sino nagturo sa kanila. Ako! Oh, ako? Sige. Hindi na ako marunong. Pero huwag na kayong magtalo. Alam kong pare-pareho kayong magagaling eh. <laughs> Bibigyan ko kayo ng isang libo bawat isa sa inyo. Hmm? Ano naman ang gagawin namin trabaho? Badali lang. Tsaka nyo na malalaman. Baka naman cheque yan. Post-dated pa. Hmm. Aba hindi. <laughs> hindi naman producer ang magbabayad sa inyo eh. Taong bayan ang magbabayad sa inyo. Hmm? Asan? <laughs> Bukas, magkita tayo sa taberna? At sagot ko pala at ang gastos nyo. Okay? Hmm? Hmm? Ah! <laughs> ah! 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 Call! Masalamat tayo at tininig ang matagal na nating inaasam-asam na sana ay makatagpo tayo ng mga lalaking mananandata na nakahandang magtanggol sa atin kaunti na lang ang kulang sa ating nalikom na pera para ipayad sa apat na manan ng data na nakausap ni Tomas. Parin Pimping. Oy pare, ano ba atin dyan? Abay, mangyari, ito si Tomas ay may nakausap na manan ng data. Eh ang kailangan namin ay 10,000 para ibayad. Baka meron ka dyan kahit konti. Damuho ka o ba't di pa ako diretsuhin? Siguro nabalitaan mo, no? Hmm. Sa'yo na ito. Salamat, pare. Sige. Ayan, Tomas. Sobra-sobra na yan sa halagang ibabayad mo do sa apat na mana data na kinausap mo. Yung sobra, pamasahe at pangkabarit mo. Salamat po, Kapitan. Uh, Tika muna, Tomas. Kailan naman darating yung sinasabi mong nakausap mo? Eh, bukas na bukas din po. Magaling. Kung ganon, ipaghahanda namin ang pagdating ng apat na magiging bayani ng barangay Laloma. Hindi lang ho yan. Ipagawa nyo na ng monumento dahil magagaling ho ito. Ha? Magaling? Eh. <laughs> At siya nga pala, baunin mo ang aking papuri sa ginawa mong ito. Salamat po. <laughs> Take it. Take it. Ah, Kapital, wala bang camera? Wala. Take it. <laughs> magiging Rocky Pedder ako. <laughs> Sige ka, pag hindi mo siningil yan eh. Ididita ko sa iyan. Sige na! Django! Sigurado ka ba darating ang mga kausap natin? Di ba sabi niya nga dito tayo magkita? Sagot niya lahat ng gastos at bibigyan na tayo ng pera. Eh paano kung hindi siya dumating? Walang problema yon. Hanapin natin yung matanda, tuwanan natin si Durango, tapos balikan na lang natin siya. Ano ako? Prenda? Hindi. Prenda. Hmm. Sa una sarap, sa huli ang hirap. Eh, ano tinitingin-tingin mo dyan? Eh, magsasara na po kami si Renchit nyo. Eh, di magsara ka. Nasa akin ba ang kandado? Nasa akin po. Hindi pa kami naglalas order. Bigyan mo kami crispy pata. Eh, kung may makukuha pa ho akong baboy. Hmm. Eh, lalo tayo mababaon yan, Django eh. Akong bahala. Teka nga muna. Kanina ko pa napapansin eh. Ba't pa ikaw lagi nasusunod? Alam niyo sa grupo natin, kailangan may isang pinuno. Yung matapang ang loob at matibay ang dibdib. At ako na yun. Buo ang dibdib din mo nipis-nipis ng dibdib mo. Hoy, sa ati apat, kung dibdib din lang ang pag-uusapan, akin ang pinakamalaki. Hindi hmm. naman dibdib to eh. To eh. Oh, oh, Ito

ingko naman pare-pareho tayong matitibay. Di lahat tayo maging pinuno. Sige, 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 sige. Eh, hindi pwede yun! Parico, parico, parico. Akala namin di ka na darating eh. Uh, uh, pwede ba yun? Iusapan yun? Bukas, sa barangay na loma.

Goal! Ikina, ikinalulugod kong ikinalulugod kong ipakilala sa inyo, mga kababaryo ko, ang apat na magiging bayani ng ating barangay. Na ang hahadlang sa paninikil sa atin na makahayop na administrasyon ng Mayor Ambrosio. Mula sa aking kaliwa, siya si Django. Ang sumunod, si Jericho. Ang sumunod ay si Django. At yung isang yung walang damit, si Durango. <laughs> sinabi ko si Cherry po, yun ang gusto ko. Ayun na. Pero hindi. Ang apat na magigiting na lalaking ito ay matatala sa kasaysayan ng ating barangay dahil sa katapangan ng kanilang pakikipaglaban at pagbubuwis ng kanilang buhay. Uh -huh. Kapitan, gagawin niyo kaming pahit? Hindi. Ang ibig ko sabihin, nakahanda kayong mag sa pakikibaglaban dahil kayo ay matatapang. tapang at oh! at sa pagkat may kalayuan din ang kanila de lakbay. Karapatan lang siguro na sila ay ating pakainin. Oh mga dalaga, nakahanda na ba pagkain? kayo dito sa aming baryo. Sagot ko ang inyong pagkain araw-araw. Sige, kain na kayo. <coughs>